Hayan na po, mga kalakay. Hayan na, hinahalo na ni baket yung asin. Saka yung isdang tirong. Heto na mga kalakay. Ito na po yung nabili naming isdang terong kanina sa bayan. Di ba, baket? Ayan na po. Tawag, minamarinate na ni baket na gagawing bagoong isda. Paano yung pagtimpla dyan, baket?
Sinusukat. Ito yung alam kong pag ano eh. Pag takal-takal. Pag tatlong asin, tapos limang ganito. Ganito din yung sukat.
Pag tatlong tabong asin, limang tabong isdang tirong.
Oo.
Oo.
Ito kasi ang <laughs> alam kong ano. Depende sa sukatan nyo kung ano yung sukatan.
Oo, pwede rin. Basta yung sukat, parehas din yung sukat ng asin, ganon. Oh, doon po yung nilalagay niya. Ah, ito na po. Oh. Yan, yan, yan. May isda, tirong, saka asin na. May amoy na, pero yan na raw yung maganda, di ba? Pag medyo maamoy-amoy na, masuyang to. <laughs>
Yan ang masarap na bagoong.
Pagbabagoongin mo, ganyan, hindi na po huhugasan. Ayan, hindi na po hinuhugasan dapat po ito. Kasi pag hinugasan nyo po ito, yun po yung magkakaroon ng babaho daw yung bagoong isda pag hinuhugasan. Kaya ito po.
kung ano Yung tubig niya sa dagat, yun yun. Ang Hinuhugasan.
Ah, yun na. Ayan po, oo. Hinahalukay po ni baket ang
Gaganito natin Para mas madali siyang mabagoong.
isdang tirong. Oh. Ayan.
Pwede na yan.
Pwede na, oh. Sukatin mo na. Ayan, ibuburo po ito.
Ibiburo ito sa isang buwan.
Isang buwan?
Oo, pwede na siya.
Oh, isang buwan to.
3 weeks, mga ganyan.
Mga 3 weeks daw. Oh. Ayan, susukatin po ulit ni baket. Tapos, doon, nilalagay na siya doon. Yan, yan na po, mga kalakay. Tapos, pag nasukat na, pag sukat na, tapos halu-haluin mo pa. Doon yung asin, no? Tapos parang irarambol mo pa. Tapos lalagay mo sa isang lalagyan na, ano, yung balde o kaya banga na malaki.
Oh, sa isang ano, isang, depende sa lagayan, banga, balde. Is asin ulit. <laughs>
Asin. Lalayo ako konti para makuha ka. Ayan. Ayan na po, mga kalakay. Tinatakal pa rin ni baket. Naayos, oh. Parang nangangamoy bagoong na eh. <laughs> Ayan na po, mga kalakay. Ayan na, hinahalo na ni baket yung asin. Saka yung isdang tirong. Ibuburo na ito. Yung asin po namin maganda po kasi pinong-pino, napakapino ng asin dito po sa amin, mga kalakay. Talagang fine, fine salt po siya.
Di ba? Hindi siya crack. Kasi pag crack, nako, ang gaspang malalaki. Ayan na po siya, oh. Oh. Wow, amoy bagoong na. Oh, ayan, oh. At yan, mamaya ilalagay na po niya sa, ayun, yung balde na yon.
Sayang yung sabaw niya kasi kanina.
Oh, ano?
Natapon sa tricycle.
Hayan na po, mga kalakay, patapos na po itong hinahalo ni Baket na pagmamarinate sa isdang tirong saka asin. At mamaya po isisilid niya na po rito sa timbang malaki na to. Ayan. Ewan ko kung magkasya yan, baka kulangin. Kaya yan po, mga kalakay, ganyan pong paggawa ng bagoong isda. Dito po sa Dito po sa <laughs> probinsya.
Yung asin. Abangan niyo po. Abangan niyo po ang aming bagoong.
After how?
After 3 weeks.
3 weeks o 1 month? O, sabihin natin 1 month.
1 month, pwede na po yan.
Oh, hayan, mga kalakay. Hayan na po yung magpipinis na po yung paggawa niya, yung pagmamarinate niya. Kaya hanggang dyan na lang po, mga kalakay, ang aming pag-share ng paggawa ng bagoong isda ni Baket. Bye-bye!